Yan, good morning. Nandito tayo sa Liwasan Pangkalikasan ng Marilao. Dahil may project ang DSWD, ang tinatawag na Lawa at Binhi. So doon sa Lawa at Binhi, 150 katao na magtatrabaho dito para turuan sila kung paano magtanim. Yan, isa-isahin natin yung mga ginagawa nila. Papakita sa atin yung paggagawa ng clip.
Ay, masyadong mahaba yan.
Ayan.
Dati PP yan.
Yan.
So dito yan, nilalagyan ng tulis, magkabilang dulo.
Tulis.
Na hindi mahirap ibaot.
Yan.
Saka po, hiwain ng medyo maninipis. Para hindi po mahirap siya ibaon sa lupa. Ayan, ganyan.
Yan kasi magiging purpose niya, eh, no?
Opo. Kasi pag wala pong tulis, mahirap po ibaon sana yan.
Ibaon.
Ito po, mahirap, di po natin tsaka sobrang kapal.
Ayan.
Di po natin mababaon sa lupa. Ito.
Ito kasi ang pinakasilbi niya. Ayan.
Yan, ito, madali lang.
Ayan. Ganyan. Pang-clip, panlock.
Ito po, meron po maiyan to. Ngayon, medyo mababaon po natin kasi malambot po yung lupa. Pero pag sobrang tigas po ng lupa, hindi po natin mababaon yan.
Medyo mahihirapan.
Mahirapan. Ngayon, nag-ulan po kasi ng malakas, kaya medyo malambot yung lupa.
Paulit-ulit lang. Puro ganyan lang.
Okay. Ilan mo lagayan niya? Timba? Andun yata siya eh.
Hindi na mababa to. Bababad mo muna.
Pag natapos na po, yung mga nagawa na pong clip, lagay po natin sa timba para po bababara ng tubig. Kasi po, pag di po natin binabad sa tubig yan, gugulang lang po yan, matutuyot po yung kawayan.
Kukunat. Ay, ano?
Kukunat, lulutong po.
Lulutong.
Di na po natin mabibend yung kawayan.
Mababali na lang.
Mababali na lang po.
So, yun. Nakita nyo na. Yung paggawa naman ng clip. Yan. So, lipat naman tayo sa iba. Tingnan natin yung mga ibang ginagawa pa dito.
Ngayon yung ginagawa ko, inaalis ko yung may mga tama ng insekto para hindi na masayang yung pataba na ilalagay, mapupunta lang sa may mga butas na para mapalitan na rin sila.
Ayan. Kagaya ng mga hawak-hawak niya.
Ito, katulad na ito, yun, butas.
Ayan. Mga butas niya. Sa mga yan.
Chine-check lang isa-isa kasi sayang lang eh. Madadamay pa sa ano ng pataba, eh di naman din mapakikinabangan.
So yun yung ginagawa nila ngayon dito.
Hindi, naglilinis sila ng mga butas, tinatanggalan yung mga damo. Tapos nagpo-pruning din.
Ah, garong.
Nililinis yung mga kalat.
Tinuro naman ni Kuya Louie kung ano yung gagawin naman sa talong o sa pwesto nila. Ayan. So nililinis lang naman yung ano, yung garong, mga damo-damo. Kasi isa rin yan eh sa dahilan kung bakit nahihirapan mamunga. Kasi nagkakaroon pa ng kaagaw. Imbis na direkta doon sa puno, eh napupunta pa doon sa damo. So dito sa pwesto na to, ito naman ang ginagawa nila. Ano ba ginagawa dito, Kuya Anjo?
Nag-aasarol, ay nag-ano tayo, nagkakalaykay tayo, gagawa tayo ng plat para sa babalutan natin.
Plato, yung garong, tinatawag.
Yung garong.
So yung proseso nila, paano yung proseso na ginagawa?
Dapat asarolin to. Pagkatapos pa asarol, ganito na, kakalay-kayin na. Yung papatagin na. Kaya naman ano to, pinaplat to kasi para maganda yung ano ng tanim natin.
Tapos lang sa dulo, no?
Hanggang dulo, hanggang sa mata.
Paulit-ulit lang.
Paulit-ulit lang to.
Yan, pagkatapos nilang gumawa ng garong o ng plat, ito naman ang kasunod. Maglalagay na tayo ng plastic mulching. Yan, ito yung ginawang clip kanina, yan yung mga sample.
Hindi ako busy baon.
Di dating nakababad.
Ito kasi karaniwan, yan, doon sa dating nakakita sa video natin, yun lang din naman yung ginagawa dito. So ayan, yung paglalagay ng plastic mulching. So yun din ang gagawin nila dito. Ayan, ito na yung paglalagay.
Susundan nga nila eh. Ay, ito.
So pagdating sa dulo, clip ulit pagdating sa dulo.
Oo. Para ano.
Itong ba ako? Nakakatubong tuhod ko.
Kaya nga.
Kaiinom to eh.
Ganyan lang. Ganyan lang gumawa ng garong.
Nakakatubong tuhod ko. Magsasabig ko.
Tapos tanggalin na natin to.
Dulot-dulo, tapos gilid naman ang lalagyan nila. So ito kasi, eh, nababatak naman yan eh, stretchable naman.
Kailangan batak. Oo.
Kailangan batak.
So pagkatapos naman nito, bubutasan na to eh. So ngayon, kailangan mo na mabalutan lahat.
Pwede nang taniman to.
Yan, makikita nyo. Nilagyan ng plastic mulching. Pagkatapos ng plastic mulching, bubutasan. Ayan, dito yung talong natin. Tinuturuan naman sila dito mamitas. Ayan. Dito sa kanila, dito sila pinagpruning sila at pinagani. Tapos ito yung mga naani nila. Ayan, medyo marami-rami din. Ayan. Ito lang yung karaniwang ginagawa. Ayan, ito yung isa sa pagkagawa ng plato, yung garong, yung tinatawag. Ayan. Kailangan lang mailagay sa gitna yung lupa at mabungkal na matino. Siguro sa mga susunod, babalutan na natin ng plastic mulching yan eh. So sa ngayon, yan muna ang mga ginagawa nila. So hanggang dun yan. So umikot naman tayo sa iba. Yan, sa lugar na to, puro talong yung tanim nila dito sa liwasan na to. So ito yung proseso ng pag-aani ng talong nila.
Pitas lang.
Yan. Paano pinipitas siya, kuya?
Hatakin mo lang sa tangkay. Huwag mo sama ng dahon.
Hatak lang sa tangkay.
Kasi wala tayong gunting eh.
Pero dapat, mas okay may gunting. Pero walang gunting dahil gamit ng mga tao ngayon.
Maraming tao eh. Dahan-dahan lang para di masira isang mga ganito. Ano to?
Reject.
Reject na to. Gulang na, may uod sa loob. Mga ganito, di nalalaki to. Magulang na yan. Kaya kailangan, anihin na.
Ah, ganyan lang ba, ano, magulang na kagad? Paano malalaman kung magulang?
Ayan, ito, iba na yung kulay niya. Oh. Medyo parang ano na. Mas matigas-tigas na yung talong niya.
So yun, yung nakita nyo doon kanina, paggawa ng clip, yung paggagarong, tapos itong pagpitas. So hindi naman kasi basta-basta naman yung ginagawa sa kanila. May nagsusupervise din na para gumabay sa kanila sa mga tamang gawain. So dito naman sa part na to, dito naman tinatanim yung ampalaya nila. So makikita natin yung mga ginagawa. Ayan, dito makikita niyo yung ano.
Ayun o, yung mga papel.
Dito kasi may pwede nang pitasin. Yung ibabalutin. So papakita ni Kuya Balong kung paano pinipitas. Gaya niyan.
Ganyan yan. Malaki na yan niya, magulang na. Pwede na siyang harvestin. Yan po.
So dito naman, bakit ba natin pinababalutan to?
Para hindi maano ng insekto o anumang mga gumagapang sa halaman natin o tanim. Na insekto siya dahil natusok na yun, nanilaw na. Hindi na siya pwede.
Kahit may balot pa, no?
Oo.
Minsan may nakakalusot din talaga. So ayan, isa dito sa lugar ng Liwasan, eh makikita niyo yung amplayahan nila. So isa-isahin natin yung mga papagawa sa kanila ng DSWD, yung tinatawag na Oplan, Lawa at Binhi. Ito mga to, dito talaga nagtatrabaho itong mga to. So isa sila sa mga nagsusupervise muna para turuan yung mga ano natin, attendees natin.
Yung dahon niya bago pa yan ah.
Makikita niyo si Ate Dory, siya yung nagsusupervise dito ngayon.
Oo.
Sa 150 katao na pinasok natin. Ate Dory, ano ba masasabi mo? Yung gawa nila, okay naman ba?
Okay naman. Sumusunod naman sila.
Sumusunod naman ba sila?
Oo. Kaya lang yung iba, naghihintay pa ng utos.
Utos.
Oo, kasi natapos na dyan.
Tita, bakit na binabalutan?
Hindi ko pa sila naasikaso. Anuhin ko muna to.
Sa loob ng 15 araw to, di ba? Tama, ano?
Oo, 15 days.
15 days.
Di ba 15 days ba lang yan? Bali 20 kasama yung
Ayan.
Ah, nag-harvest
orientation nila.
Oo.
na rin pala si Kuya eh.
Yun, si Ate Dory yan.
Ano to, pangbenta na?
Yan ang nangangalaga. Oh, yan ang siya ang nangangasiwa ngayon.
Dadamuhan to.
Kung mayroong mag-ano ito, pwede silang magdamo dito sa ano. Tatanggalin nila yung ano, yan dilaw na dahon kasi pwede pa to eh.
Ito na sa malilim. Dito, pwede naman sa malilim.
Oo. Oh, dito kasi malilim, pwede kayong gumawa.
Anong tanong dito pa? Hoy! Gina, Abi!
Isa to sa mga gawain dito. So, pwede na ilipat dito sa iba naman para matutunan nila isa't isa.
Tapos na yung ano nila. Oh, maganda Yan, turuan mo sila, Kuya.
Ititinda ito mamaya dyan.
Apo.
Ayan,
Ayan, bibili ako mamaya dyan.
Yeah.
para ma-experience
Ito po tayo. Mabalutan pa ito. Yan, mga ganyan po, malalaki na po.
mga solo parent ko.
Ah, sila.
Ganyan lang po.
Yeah.
Apo, <laughs> pwede may nungtungan.
Ayan. Sige, listen, paano ba kuya?
Yan po. Ganyan lang po.
Ah, ganito lang tali, kuya.
Basta lang binalot?
Apo, ganyan lang po.
Papasok lang.
Para mabilis lang din po siya harvestin or tanggalin sa pagkabalot po.
Kasi nainitan sila.
Sino may dalang gunting?
Kuya, anong purpose niya? Ba't mo binabalutan?
Iwas po sa insekto natin kasi binubutas po ng insekto.
Ah, okay.
Ayan po, ganito po, katulad nito. Na insekto, kinakain po ng ano, insekto.
Kinakain. Hindi pala sa init.
Opo, insekto po talaga.
Isa din sa init, no? Para mabalutan.
Ayan po, binubutas.
Pero may tanong ako, kuya.
Kailangan natin siyang pababain.
Anong basihan ng laki para ibalot ng ganito?
Paano po magano? Ah, basta po.
Tingnan niyo, baka may
Ito po yung purpose na para po iwas natin sa
Hindi, for example, ganitong
Kung gano'n daw, ano, yung laki.
Ito ba pwede na balutin?
kalaki. Ito, babalutan din to.
kalaki. Opo, babalutan din po yan.
Ito kuya, itong maliit na to, pwede na balutan.
Karaniwan kasi,
Ayan po, yung insekto po sa ano.
Yung ganun kaliit.
Kuya, yung ganitong mga baby, pwede nang balutin.
Apo, pwede na po yan.
O, pwede na raw.
Wala namang ano.
Apo, wala naman pong ano.
Magalaki.
Apo.
wala naman talagang laki.
Sa lahat.
Talaga po lahat babalutan. Kasi inuuna po talaga, binubutas po siya ng insekto.
Kuya, parang kulang ka ng papel. Anong gagamitin nila? Ah, itong iba pala walang laman.
Meron pa, marami pa dyan.
Ah, meron.
May tinatanggal po ako na iba.
Ah, sorry. May laman pala.
<laughs> Ay, wala na po yan.
Ito. Ah, parang bulok na to.
Opo, binubulok po yan dahil na rin po ng insekto po yan.
Eh, nakabalot na, nakain pa ng insect.
Oo. Opo, pinapasok po yan.
Ito yung pinakadulo ng liwasan. Dito naman, medyo hindi na ganun karami yung tao. Dahil mas okay naman yun dito. Hindi naman ganun kadamo. Hindi naman ganun kasukal. Kaya konti lang yung inassign nila dito. So, ganun pa rin. Kagaya ng nakita nyo doon sa una. Naggagarong pa rin sila. Ayan. Pero dito sa lugar na to, hindi na nilalagyan ng plastic mulching. So, pinaplat lang talaga o ginagarongan lang. Ayan. So ito, yung napunla nilang talong. So gaya ng normal na ginagawa doon sa bukid natin. Ganun pa rin. Ayan, si Kuya Budoy. Tagaturo lang muna siya dito. So ito, wala pa rin pagbabago, patola pa rin. <laughs> Kagaya ng nakikita niyo sa atin, patola pa rin. Ayan. Yan kasi karaniwan mga tinatanim dito sa liwasan. Kaya kung ano yung nakikita nyo doon sa kabila, ganun pa rin, parehas lang. Ayun, nakita nyo na yung day 1 natin, kung ano yung mga ginagawa. So dito muna natin tatapos yung day 1 nila. Check na lang natin yung mga ibang araw. Hanggang dito na lang muli, paalam.